Higit 100,000 pisong halaga ng hinihinalang shabu ang nasabat ng pulisya sa Bulacan, habang isang lalaking paikot-ikot at armado ng baril ang nadakip din ng pulisya sa Malabon City. Si Jap Regala, una sa balita.
Nalambat ng Bulacan Police Provincial Office ang walong individual na sangkot sa iligal na droga. Sa magkakahiwalay na operasyon sa Meycauayan, Baliwag, San Miguel at Calumpit, nadakip ang mga suspek at nahulihan ng 21 sachet ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng higit 133,000 piso. Mahaharap ang walong suspek sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. 176 na individual naman ang matagumpay na naaresto ng Criminal Investigation and Detection Group o CIDG sa loob lang ng 3 araw. Sa mahigit 100 magkakahiwalay na operasyon ng pulisya ay narecover ang 14 na baril at mga ebidensya na tinatayang nagkakahalaga na higit 16 na milyong piso. Isa sa mga nadakip ang national level most wanted person at may patong na sa ulo na si alias Senyo sa Davao Oriental. Mag-aalas 2 ng hating gabi nang madakip ng Malabon City Police Station ang isang lalaki sa A. Bonifacio Street sa Barangay Tugatog sa Malabon City. Habang nagpapatrol kasi ang mga operatiba, may lumapit na concerned citizen at inireport ang isang kahina-hinalang lalaki na paikot-ikot sa lugar habang may dalang armas. Nadakip ang suspect at nakumpiska ang kalibre 38, revolver at tatlong bala. Nasa kustodiya na ng pulisya ang suspect at mahaharap sa karampatang kaso. Nauuna sa mga balitang totoo at laging bago. Jap Regala, AlaUnasaBalita, Congress TV.